Hi guys! For today's video guys, magko-color po tayo ng buhok guys. Medyo ano na guys, mahaba na yung black. Shampoo lang ito guys, yung ilalagay ko siya para maging pantay ulit. Tingnan nyo.
Itim. Yan. Hanggang dyan na po yung itim guys. So, shampoo lang yung gagamitin ko guys. Para lang ano, matakpan yung, para lang magpantay siya guys. Tingnan nyo guys. Oh. Black na siya dito guys. Tapos dito may kulay pa. Ayun guys, nag-wave-wave yung buhok ko guys kasi ano, pag nagluluto ako, tinatali ko. Ayan. Ayan guys, yung kulay niya dito na lang. Dito black na siya guys. Dito mayroon pa. At ang gagawin natin guys, at isa-shampoo ko siya. Shampoo lang ito guys, hindi na ako magtitimpla kasi shampoo lang po ito, ilalagay ko siya. Ayun guys, oh, hanggang dito yung ano. Magsuot muna tayo ng gloves guys kasi magkakulay yung kamay mo dyan. Hindi po siya ito matapang guys. Hindi po siya katulad ng ano yung tinitimpla. Shampoo lang po ito siya pang ano. Pero shampoo siya guys, kulay brown. Ayun guys. Ito lang po yung gagamitin ko pang kulay sa buko guys. At hindi na natin kailangan pumunta ng parlor. Ayan guys. Shampoo lang po ito guys. Shampoo na po siya.
Tapos, ibababad ko siya ng 30 minutes, ay 40 minutes pala guys. Babad siya ng 40 minutes. Dapat guys, tuyo yung buhok niyo pag nilalagyan niyo siya guys. Tuyo.
Babad lang po siya natin ng 40 minutes. Timplado na po siya guys. Takpan natin guys. May uban po ako dito. May uban ako dito guys. Dalawa.
Hindi ko siya tinutukan para hindi dadami guys. Ayan guys, nakulayan ko na siya guys. Ay, na-shampoo ko na siya lahat. Na-shampoo ko na siya lahat guys. Ay, babad ko na lang ng 40 minutes. Tapos, babanlawan ko na siya guys. Update ko kayo mamaya guys kung ano pong kalalabasan sa ating product na shampoo. <laughs> Ayan guys, ibabad muna natin. Suklayin ko na guys. Ooh. Hindi siya gaanong ano guys makulay kasi ano lang to, shampoo lang siya eh. Pag halimbawa guys, may mga uban kayo guys, pwede nyo siyang takpan, shampoo lang. Para hindi na kayo gagamit nung ano, matatapang na color sa buhok. Shampoo lang guys. Suklayin po natin. Pagkatapos ko nagbanlaw guys, nilagyan ko siya ng conditioner para pagka natuyo siya, hindi siya dry. Ayan. Ito na po yung kinalalabasan guys na ginawa ko sa buhok guys. Ayan guys. Medyo ano na siya, nagkapantay na siya guys. Pero sa personal guys, hindi siya yung ano talaga, makintab yung kulay. Yung ano, light lang siya guys, light lang. Ayan guys. Suklayin ko muna. Medyo basa pa siya guys, hindi pa siya ganong ano, tuyo. Pag matuyo to siya guys, maabutan ng ilang araw. Mas lalong ano, kikinang yung kulay niya. Pero ano lang, light lang siya. Kasi ano lang, shampoo lang naman kasi ito siya guys. Hindi naman siya katulad sa ibang kulay na ano, matatapang.
Sobrang haba na yung buhok ko guys. Hindi po ako nagpapagupit. Kasi pag nagpapagupit po ako guys, pagkatapos pong gupit, parang nagsisisi po ako. Kaya hindi ko na lang siya pinagalaw. Ayan. Mabilis lang po suklayin yung buhok ko guys kasi ano lang po siya, manipis. Hindi siya kakapalan. Ayan guys. Ayan na po yung resulta sa shampoo guys na ginawa natin. Okay lang sa ilalim kung hindi siya ganong nalalagyan guys. Ang importante guys yan sa ibabaw. May uban pa ako dito guys. Dalawa, maliit. Wala na, tinakpan ko na guys. <laughs> Tinakpan ko na yung uban guys. Dalawa yun. Ayan guys. Ayun na guys. So, parang nagkapantay na sila ng kulay. Ano na siya guys. Gusto ko sabog-sabog guys. Kasi pag sabog-sabog yung buhok mo guys, may volume po siya. Parang gumaganon ba? Gumaganyan, umaangat.
Ayan guys. Ito na po. Tapos na po guys. Ayan na guys, ito na siya. Thank you guys sa iyong panonood sa aking video at suporta sa aking YouTube channel at sa lahat-lahat guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat talaga sa walang sawang full support at sa lahat ng team at sa lahat ng ating mga kaibigan dito sa YT guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Bye!